For today's video ay tatanggalin natin itong mantsa na to dito sa ating ceiling. Meron pa dito oh. Ito, tsaka ito. So trinay ko siyang pahiran ng wet wipes kaso hindi siya natanggal. Yan oh. So meron pa dito. Ito mga maliliit. So tatanggalin natin siya gamit ang nabili nating degreaser kay Doc Chris ng EZ Works Garage. So ngayon, try natin kung kaya ba niyang tanggalin itong mga mantsa sa ating ceiling. Ito yung degreaser na nabili natin sa Shopee Store ng EZ Works Garage. So maraming maraming salamat po at may free sticker na din. So ngayon ay tatry natin kung kaya ba niyang tanggalin itong mantsa dito sa ating ceiling. So andito ako ngayon sa loob ng aking sasakyan. Gumamit ako ng flash kasi nga napakadilim dito. Andito kasi ako sa garahe. Yan, so tatry natin kung gaano ba siya ka-effective. Bubuksan lang natin itong ating degreaser. So kita nyo naman may seal pa siya. So since may double seal siya o yung pinakalock niya, so para hindi na natin siya tanggalin ay binutasan ko na lang itong kanyang pinakalock. Yan, so para madali natin siyang ilalagay dito sa ating malinis na basahan. So ito po yung gagamitin natin panglinis doon sa ating ceiling. So maglagay lang tayo ng kunting patak. Yan. So ito na, nalagay na natin sa ating basahan yung ating degreaser. Ngayon ay papahid natin siya doon sa portion na may mantsa. So wala pong camera tricks po to. So ayan po. Ayan. Ganyan po siya ka-effective.
Yan, actual video po ito. Wala pong edit-edit. Yan o. Ganyan po siya yung naging resulta. Siguro may natira konti pero mamaya pagka dry niya, mawawala na yan. Yan, so dito tayo sa bandang harapan. Ito, tsaka ito. So, hindi po talaga natin maiiwasan na madumihan itong ating ceiling, lalong lalo na kung may bata tayo na kasama. So madudumihan talaga itong ating ceiling. Yan, oh. So ganyan po siya ka-effective yung ating degreaser. Tsaka ito. So tanggalin natin. Yan. So nawala na po. Ito na yung naging resulta ng ating paglilinis. Yan. Dito sa unahan, yan oh. So natanggal na siya. Yan. So ganyan lang po kadali maglinis gamit ang ating degreaser na nabili sa online. So yun lang po, panandali ang video lang po for today. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At maraming maraming salamat po sa panonood.